Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. At ito po ay ating mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Ayan. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo. Malaking tulong na po o bagay kasi ang inyong gagawin dito sa aking munting channel po, tulad ng pagpindot sana ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon naman tayong pag-usapan barya at ito po ay barya po na wala ng halaga. Ayan. 25 centimos po. Ayan. Kung tawagin ng ating mga Tagalog po, ito po ay Tansong Dilaw. 25 centimos na wala ng halaga, year 2000 po. Pagkatalikod po makikita natin ang ating year 1993. Ayan, pagtatag ng ating Bangko Sentral, din Catwheel po. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung ano reverse o die ang isang coins. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang tunay na presyo. Issue po Philippines po, period Republic, 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 1995 hanggang 2003 lamang. 1995 hanggang 2003 at ito po ay hindi namamagnet. Yun naman 2003 hanggang 2017, yun po ay namamagnet. Binukod po ang magkabilang panig kasi magkaibang materyales ang ginamit. Totally, ang years dapat nito mula year 1995 hanggang 2017. Value nito 25 centimos, nakapaloob po sa BSP series. Currency piso 1967 up to date po. Composition niyan ay brass. May bigat lamang itong 3.8 grams. May haba pong 20 mm. May kapal po naman itong 1.5 mm. Hugis po, siyempre bilog. Orientation nito ay medal alignment. Number N-1682. Reference number KM-271. Ang kanya nasa likod po ay Seal of the Central Bank of the Philippines. Ito pong year 2000, ito po ay 14%. Wala pa pong maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Wala pa silang maipakita. Pero pa may price na po ito doon sa ating numista.com. Binigyan na po ng kanyang presyo. Yung kanyang extra fine 17, almost uncirculated 22. Ang circulated po nito ay nagkakahalaga na po ng 49 pesos.
Dako naman tayo sa kanyang presyo sa ating mga platform. Doon sa ating eb.com na platform, may nakita tayo nagbebenta doon ng $4.27. Meron na rin tayo nakita doon na $5.49. Ang pinakamaliit po ay $3.49. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan, dito lang sa atin na platform. Sa Carousell PH po, may nakita tayo nagbebenta doon na 90 pesos per piece. Meron na rin tayo nakita doon ng 80 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. God bless po sa lahat and take care.